Good morning, guys. Ngayon, kaya po ako nakabihis na ganito kasi meron kaming conference sa work. So, kakaligo ko lang pero hindi na ako nagbasa ng buhok kasi nagbasa na ako ng buhok yesterday. So, ang plano ko ngayon is mag-straighten lang ako ng hair. Ayan. So, nakabihis na ako kasi paalis na rin ako in few minutes. Ang bilis ng oras. Kakaligo ko lang. Tapos, <laughs> malilate na rin pala ako pag hindi ako kumilos ng mabilis. Anyway, guys. So, pakita ko sa inyo. Ay, hindi pala kita yung buong outfit, ano? <laughs> Ayan. So, naka-skirt po ako. Naka-skirt ako and then, itong blazer na to, bagong bili ko to sa Tesco. And, alam niyo naman ako, mahilig ako sa second hand, pero <laughs> ngayon, bumili po ako ng brand new <laughs> sa Tesco. Medyo mahal nga lang. Anyway, sabi ko, mukhang okay naman kasi formal. So, ang aatinan po namin ngayon is para siyang all-in-one. Conference, merong exhibition, may kasamang parang town hall meeting, at Christmas party, parang all-in-one na. So, I think some others call it year-end party. Pero, iba yung tinawag nila sa company namin. So, yung tinawag nila dito is Confab. So, meron kaming two conferences. Maaga, maaga nga eh. Kakaiba kasi usually, di ba, yung mga corporate parties, gabi na ginaganap. Pero first time kong a-attend ng corporate party na 12 hours yung duration niya. So, mag-i-start po siya around 12 o'clock until 12 midnight. So, 12 noon until 12 midnight. So, ngayon is almost 11 o'clock in the morning. And I'm planning na aalis ako ng quarter to 12. Kakain muna ako. Kasi alas 2 pa yung, I think, yung mga refreshments nila. So, meron sila, marami namang mga snacks. Hindi, pero hindi siya talagang lunch. So, meron silang mga tsaa, <laughs> juice, smoothies, yun yung mga refreshments. Tapos, merong mga canapes, may mga scones, yun lang, very British. Ano pa ba? Mga fruits, cookies, ganon. Ganon yung mga binibigay. So, basically, snacks po for The first half, and then later on at night, yun na yung heavy meal, which is dinner. So, bali, meron po kaming two conferences na magaganap. So, between two conferences, merong breaks for refreshment. And then, after two conferences, meron namang exhibition. Kasi nga, sponsor po ito ng mga suppliers namin. So, binigyan sila ng time to have their speech. Baka nga, bebentahan kami. <laughs> Ewan ko ba? Anyway, so, ang after the exhibition, so two conferences, two exhibitions, and then after that, meron namang dinner. So, prior to dinner, meron kaming 1.5 hour na, ano, 1.5 hour na break. So, anong gagawin? Hindi po siya sponsor, ha? <laughs> Kala mo may sponsor. <laughs> Sponsor? <laughs> Anyway, natatawa ko kasi konti lang naman subscribers ko. <laughs> So, hindi ko sure kung kakayanin ko siya na magstay doon until evening. Pero, yun yung sa gabi, yun na yung party. So, after dinner, three-course meal siya. Around 7:30 yung dinner. Kung ito nagkakamali, 7:30 or 7:45 p.m. until 9 o'clock. So, 9 o'clock may DJ. Tapos, ayun na yung mga booze until 12 midnight. Party-party na yun. And because of my age, <laughs> hindi ko na kaya siguro. I don't think kaya ko. And plus, mano-nosebleed lang ako sa mga tao <laughs> doon. And besides, ang aga-aga, nandun na ako. Tapos pag uwi, may energy pa ba ako? Hindi ko sure. Anyway, so plano ko umeskapo in between. Depende. Depende sa mangyayari. Pero I'm not planning to wear any coat. So blazer lang tayo ngayon. Hopefully, it will keep me <laughs> warm. Okay, so habang nagkukwento ako, eh, gawin ko na yung aking buhok. Okay. So, ang plano ko po guys, hindi ako magda-drive, obviously. Tapos, mag-u-Uber lang ako. Meron naman kaming pwedeng ma-reimburse na up to 20 pounds. So, mag-u-Uber lang ako para hindi ako ginawin. <laughs> So, after ng Uber, so hopefully drop ako ng Uber dun sa mismong hotel. Sa hotel kasi yung gaganapin. So, after that, I will be warm inside the hotel. Tapos, pwede na ako umeskapo. Meron po kasing cloakroom, actually, for heavy bags. Tapos, kung meron kang coats, pwede mo doon ilagay. Ang kaso, may time.
May opening and <laughs> closing time. So, throughout the day or hanggang evening, actually, nakalagay doon, 3 hours, eh 3 hours, 3 times pala siyang i-open. Tsaka, ganun, parang after first conference, o una pala, pagdating mo doon, so naka-open na yon. And then, i-close siya pagka-start ng conference. So, after first conference, ayun na, i-open ulit. Tapos, yung susunod na open is after first exhibition. After that, i-open yung cloakroom ulit before dinner time. So, what if gusto ko na umuwi? <laughs> What if pagod na ako? Actually, ang dami ko pang gagawin during this weekend eh. Ang dami talaga dito sa bahay. What if pagod na ako, 'di ba? So, nakakahiya namang sabihin dun sa nag-organize na, pwede mo bang kunin yung, ay pwede mo ba akong samahan sa cloakroom? Kasi merong mga, at ano doon, yung mga organizers sila, meron silang access doon sa cloakroom. So, anytime, pwede ka namang makisuyo na may kukunin mo yung cloakroom, ay, may kukunin ka sa cloakroom. So, nakakahiya lang kasi syempre, busy din sila, 'di ba? Tapos hahagilapin mo pa sila para lang doon sa kukunin mo lang yung coat. So sabi ko, titiisin ko na lang. <laughs> So sana, balak ko nga sana na in between lalabas ako, ganun. Tapos babalik na lang ako doon sa conference, ganyan. Kaso malamig, guys. Kailangan mo talaga ng ano, ng coat. So, hindi po pwede ako lumabas. Kasi manipis lang yung aking blazer. Anyway, so yun na nga. Ang plano ko is, e-eskapo kasi ako pag hindi ko na nagustuhan. Alam mo yun? Kasi, yun nga, nosebleed lahat sila. <laughs> Nag-i-English kasi. Tapos, yung mga ka-teammate ko na kasama ko, kalahati lang ng ka-teammate ko ang pupunta. Siyempre, hindi naman sila mga Pinay. Alam mo yun? So, iniisip ko, baka mamaya, ma-OP ako. <laughs> Kaya, at least, ready na akong umeskapo kung sakaling hindi ko na gusto. Anyway, so, yun yung aking, ayan, medyo okay na, no, yung bangs ko, no? Ang hirap pong hindi sanay sa bangs. So, ayan, pwede na siguro. Ayun guys, so, ang <laughs> attire namin today is, I think, business casual or semi-casual. So, pwedeng mag-jeans. Basta wag lang daw yung rip-off or may holes na jeans. Anyway, so, I'm planning talaga na mag-jeans. Pero gusto ko yung black. So, pakita ko sa inyo yung outfit ko. So, naka-t-shirt lang po ako. And then, naka-skirt.
Pero feeling ko masyado akong corporate. <laughs> Masyado akong corporate. So by the way, itong t-shirt ko po na ito is 250 lang siya. <laughs> 6 pounds talaga siya. Tapos nag-sale siya. So 250. Ito naman, galing to ng charity shop. Ito lang talaga yung mahal. <laughs> Itong coat lang na to. Ay, blazer, sorry. So, hindi ko sure kung anong susuotin ko kasi meron akong options. Ang gusto ko talaga po is mag-jeans ng black. Kaso, wala akong jeans na black dahil naliitan ko na siya. So, meron akong jeans na black na pang maternity tapos meron pa yung rip. Anyway, so ito, yung next kong option. Tingnan nyo naman, sheer na sheer. So, kung susuotin ko to, kailangan ko mag-leggings sa loob. Or mag-stockings. Ito, parang, ito lang kasi yung pantalon ko na black. Or, <clears throat> mag-white ako. <laughs> Gusto ko talaga magpantalon, guys. Ayoko lang ng white. Kung meron talaga akong black, yun na yung i-go ko. Kaso kung magbo-blue naman ako, parang, I'm not sure. Pero, we'll see. Let's try. What do you think, guys? Okay. Good thing, maaraw po ngayon. So hindi ako masyadong worried about sa ulan. Kasi pag uulan, hindi talaga ako pwedeng mag-white. Although, nasa indoor naman kami. Pero, just in case lang na matalsikan <laughs> ako ng putek or anything na madumi. Yun lang din. Anyway, sana hindi ako madumihan <laughs> kasi mabilis ito madumihan. So, I might probably go with white. Pero let's try yung jeans kong blue. Meron nga po pala kaming awards night around 9 o'clock. Tsaka, ano ba yun? Parang grand, ay, parang yung announcement ng mga prizes, mga winners, something ganun. Parang may raffle ata, ganun, around 9 p.m. So, ito yung jeans. Parang, okay din. But I might probably go with white. What do you think? Yeah. Oh, okay, maaraw po, pero 9 degrees po sa labas. Yan. Pero dahil maaraw, so hopefully medyo warmer po yung magiging feeling sa labas. <laughs> Okay guys, so this is my outfit. And yung aking bag.
On Wednesday. Red wine? Is that red wine?
Yes, it is.
We have the most expensive water. That's the most expensive water.
Looks expensive.
I bought that last time. It cost me £5 for the water. No.
Which one is she using? The smaller one.
I should be from outside.
Thank you so much. So yeah.
6,000 global destinations and IHG One Rewards loyalty program.
So you're going back home early?
Oh, it's actually late.
Is it late?
<laughs> Not early. It's late.
I can see over here few people gonna stay till 6 o'clock in the morning.
Oh, yes. Guys, nakauwi na ako ngayon lang. Mga mag-11 na. Akala ko nga, ano, akala ko saglit lang ako dun, pero <laughs> nagtagal ako dun kasi masaya siya, in fairness. So, marami po akong uwi. Mga nakuha ko sa mga sponsor po namin. Ayan. Ito yung eco bag. Ibibigay ko to kay Ate Marisa. So, bago ko ibigay, papakita ko muna sa inyo. So, ito. Hindi ko alam kung para saan to. Charger daw. Mga maraming, oops, maraming mga pens. At, ano ba ito? Basta mga airlines yan. Ito highlighter, guys. Post-its. Ayan. So, ito po, ibibigay ko kay Ate Marisa. And then, meron ako ditong another flask. Kulay red.
Ayan, Cathay Pacific. Ayan, so may ballpen na, ano to? Qatar ba to? Ay, oo. Qatar pen, tsaka yung notebook. Ayan. Tapos, ito, notebook ng company namin. Hindi ko na papakita sa inyo kasi company namin yan. And then, meron akong Turkish Airline na notepad. Tsaka yung company namin na eco bag. So, hindi ko na papakita sa inyo. Confidential. And lastly, ayan, nakakahon pa. Virgin Atlantic. Ayan, maganda. Grabe guys. <laughs> Ang plano ko talaga is uuwi na ako eh. Pero grabe yung mga prices na ano ng mga suppliers namin. Hindi ko ina-expect yun. Yung katabi ko, <laughs> naka-teammate ko siya. Siya nanalo, grabe. Business class, papuntang return niya na, return ticket. So business class flight to Doha, Qatar. Tapos gulat na gulat sabi niya, "Oh, I'm shaking, I'm shaking." Kasi talagang hindi niya ina-expect. Pero ang kulit-kulit niya, lagi niya sinasabi sa akin, "Judith, you're going to be the winner. So, be prepared." <laughs> Tapos siya yung nanalo. Ah, grabe, grabe lang talaga. At yun, kaya kami nagtagal. <laughs> Kasi nga, ang lalaki ng mga prices. Meron pang mga, basta mga return tickets. Nagulat kami kasi yung mga sponsor namin talagang sobrang galante. So, basically, hindi po yan galing sa company namin. Ay, bibigay ko pa ito kay Ate Marisa. Hindi po yan galing sa company namin. So, yung mga prices, galing talaga yun sa mga sponsor namin. So, yung sponsor namin, talaga namang napaka galante nila magbigay mga return tickets, ganyan. Merong isa, yung sa kabilang team na kakilala ko, anywhere, any destination in Europe, return ticket din. Tapos, any, ano ba yun? Any UK airport. Tapos, papuntang, ano nga ba yun? <laughs> Basta may mga destination na. Tapos yung isa naman, wala pang destination. So, sabi niya, oh, tamang-tama kasi taga-Lithuania siya. Sabi niya, magagamit ko talaga kasi pwede daw siya umuwi. Alam mo yon, sabi ko, wow, ang gagaling. Talaga namang napakagalante talaga ng mga, ano namin, mga supplier. Ayoko masyadong sumigaw ngayon kasi tulog na sila. So, akit na rin ako. Maghihilamos ako tsaka prepare na rin ako matulog. 11 o'clock na, guys. <laughs> Ngayon lang ako ulit nag-night out. Hindi pa nga dapat ako uuwi. Kasi ang saya-saya pa doon. Nagsasayawan pa sila. Pero, sabi ko, kailangan ko nang umuwi. Kailangan ko nang umuwi. <laughs> Ayan guys. See you later. Thanks for watching. Bye-bye.